At kung mapapansin nyo mga ka-Best Buys, meron tayo dito Ingco na inverter portable welding machine. Dahil gagamitin natin ito pang testing sa mga generators na to. So meron tayong PHILKING 23i, ipapadala natin ito kay Sir Jonel Dementilio. Dalawa po yun mga ka-Best Buys, sa parehas yan. Kaya tayo may parallel kit. Pagsasamahin kasi ni Sir Jonel yung dalawang generator na to. So ito naman mga ka-Best Buys, yung ating PHILKING 4200. Ipapadala naman natin ito kay Sir Jack Garden dyan sa Nueva Vizcaya. Itong 23i natin mga ka-Best Buys is portable inverter silent generator. Kung mapapansin ninyo, napakaliit lang niya compared with PHILKING 4200. 20 kilos lang. Tingnan nyo naman, napakagaan talaga. So kahit mga babae, kaya-kaya itong bitbitin. Wala nga lang itong electric start, kaya siya napakagaan. Kapag may electric start kasi mga ka-Best Buy, syempre meron siyang starter at meron din siyang battery na nagko-contribute sa kanyang timbang. Napapaandar ito sa pamamagitan pagpo-pull start. I-on muna natin yan, i-choke natin yan, ilagay muna natin sa economy on, saka natin siya hihilahin. Talaga namang napakadaling i-start ng generator na ito mga ka-Best Buys. And at the same time, kung naririnig niyo ako at tumatakbo pa rin yung ating generator, ibig sabihin, sa kanyang noise level ng 58 decibel, mas maingay pa talaga nag-uusap na tao kaysa sa generator na to. Patayin muna natin. Ayun, ganun lang. So sa kanyang maximum power na 2,300 watts at rated power na 2,000 watts, ay napakadami ng appliances ang pwede natin paandarin dito. Patayin muna natin. Pwede natin pagsamahin yung dalawang unit ng PHILKING 23i to produce 4,600 watts max power at 4,000 watts na rated power. So po pwede na tayong gumamit sabay-sabay doon ng aircon, electric fan, ilaw, TV, ref, wifi, charging ng phones, lahat ng mga basic appliances na meron dyan sa ating bahay. I-set up natin mga ka-Best Buys yung generator natin para magamit natin yung parallel connection. So ngayon mga ka-Best Buys, prepared na yung ating dalawang PHILKING 23i. Nakakonect na siya sa ating parallel kit. Prepared na rin yung ating Ingco na inverter portable welding machine. Test naman natin kung kakayanin niya nga ba yung ating welding machine. Ito mga ka-Best Buys, isinet natin muna sa 140. O ayan mga ka-Best Buys, nag-overload pero kaya niya namang i-tolerate. Ngayon, ibababa natin ng konti. Ating 140 amperes kasi nga, nakikita na nag-overload dito. 130.
Ayun. So, sa 130, hindi siya nag-overload. Ayun mga ka-Best Buy. So nakita ninyo kung gaano siya kalakas kapag dalawa silang magkasama. Pero kapag isa lang mga ka-Best Buy, susubukan pa rin natin para makita nyo lang. 60!
At nagulat nga ako mga ka-Best Buys, ngayon ko lang kasi tinesting yung PHILKING 23i sa pag-welding. And fortunately, kinaya niya nga yung 60 amperes.
Ayun, kaya niya sa 60 mga ka-Best Buys, oh!
Sa ganito kababang amperes, eh pwedeng pwede ito pang welding sa mga tubulars.
Grabe, ang tahimik niya talaga. Stable na stable mga ka-Best Buys. Set aside muna natin to. Set aside din natin to. Ito naman mga ka-Best Buys, yung ating PHILKING 4200. So ititesting din natin siya sa ating welding machine, pero solo lang siya. Silipin din natin kung gaano kalakas yung kayang i-tolerate bago siya mag-overload. Yun yung kagandahan sa ating mga 4.2 na automatic. Whenever na mawala ng kuryente, automatic na mabubuhay yung generator at magsusupply siya ng kuryente sa inyong bahay. And kapag bumalik naman yung power ng inyong Meralco or yung inyong mga supplier, ay kusa naman siyang mamamatay. Ipapakita ko sa inyo kung paano nangyayari yan mga ka-Best Buys. Kapag binunot natin ito, ibig sabihin magpa-brown out, dapat kusang mabubuhay yung ating generator. Ayan, namatay mga ka-Best Buys. Dapat kusang mabuhay yung ating generator. Hintayin natin na magkakuryente. Ayun, may supply na. Hindi ka na magbababa ng breakers. Automatic na siya magbibigay ng supply sa ating bahay. Itesting muna natin yung output natin. Ilagay natin sa economy off para mas mataas yung kanyang RPM para hindi siya nabibitin kapag gumamit tayo ng welding machine. So silipin nyo kung mag-overload sa 160. So hindi talaga overload. Dagdagan natin mga 170. Yan, 171. Ayun. Nag-overload na siya mga ka-Best Buys. Ibig sabihin, kailangan mas babaan natin ng konti. 164.
Ayan mga ka-Best Buys, kaya-kaya naman. So ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung paano siya automatic na mamamatay kapag bumalik na yung kuryente. Para makita nyo na magkakaroon ng supply yung ating main power. Ayun, meron na. Silipin nyo mga ka-Best Buys yung ilaw. Ayan. So ganun kaganda yung mga fully automatic na generators natin, lalong-lalo na itong PHILKING 4200. Isa ito sa pinaka best seller, napakalakas niya, napakagaan, talagang tested na sa market. Marami na tayong nailabas sa PHILKING 4200 mga ka-Best Buys at very satisfied yung ating mga kliyente. Ito nga mga ka-Best Buys, si Sir Jack actually ay second time buyer niya nito. Meron na siyang naunang PHILKING 4200, mahigit isang taon na, at ngayon umulit-uli siya ng isa. Makukonclude natin dito mga ka-Best Buys na parang mas malakas pa rin yung isang PHILKING 4200 compared sa pinagsamang power ng ating PHILKING 23i. Pero syempre, may iba-iba tayong application para sa ating pangangailangan. Kaya naman, mas pinili ng ating kliyente na dalawang 23i na lang para dalawang establishment yung masiserve ng dalawang generator. And at the same time, kapag kailangan ng magandang power output, pagsasamahin na lang yung dalawang unit para makapag-produce ng mas malaking power. Maraming salamat mga ka-Best Buy sa inyong panonood at pagsuporta. Para sa inyong mga orders, comments, and suggestions, maaari kayo mag-text at tumawag sa amin sa phone number na magpa-flash dyan sa inyong screen. Bisitahin namin Facebook, YouTube, and TikTok for more videos. Maraming salamat, Sir Jack and Sir Junel, sa inyong pagtangkilik sa Best Buys Mindoro. Mag-ingat po tayo palagi. God bless.